Hey, good morning! Dito na tayo sa San Jose. Oh, yan ang weather dito. Grabe, ang ganda ng panahon, no? Oh, yan ang araw. Putok na putok ang araw, si Yaring araw. Ayan ang dadaan ng ibon. Release tayo, six ten. Ayan, six ten, oh. Mm, August three, Sunday. six ten. Oh, bro, release tayo, six ten. Ayan, mga ibon yun, lalakas. Okay, Brad, bugaw. Ayan, ibon yun, dumadaan na diretso. Ganda ng panahon, no? Putok na putok ang araw. O, sa lahat po ng coordinator ng Gwarpa, maraming maraming salamat po.